Yon mga paps, good afternoon. What's up, what's up sa inyong lahat mga paps. Uh, ito, uh, nagbaklas tayo ng ating Suzuki Smash one fifteen. Kasi kanina ay nagbiyahe tayo ng siguro mga five kilometer. At nung time na pauwi na tayo ay nagmarahan kasi ako doon sa may pedestrian uh, hanggang segunda. Pag birit ko ng silinyador ay ayaw nang umandar. Sabi ko, ano kayang problema nito? Eh, okay naman ang lahat. Di ang gawa ko, tumabi ako sa kabilang side ng kalsada at chinek ko. At binaklas ko yung spark plug ko. Pinalitan ko ng aking reserba ay ayaw pa din umandar. And then, kumuha ulit ako ng isa pang spark plug kasi meron ako reserba na dalawa. Eh, ganun pa rin, ayaw pa rin siyang umandar mga paps. At ayun na nga. Pero dun sa may ignition coil ay meron naman siyang lumalabas na kuryente. Yun ang pinagtataka ko. Sabi ko, bakit kaya ayaw umandar? Eh, meron namang kuryente. At okay naman yung kanyang uh, battery kasi meron siyang busena at kumpleto, may ilaw. Yun nga lang mga paps, ayaw talagang umandar niya. Sabi ko, ano kayang problema nito? Di, ang ginawa ko, pinahila ko na lang tong motor ko pauwi. Kasi dito ko i-check sa bahay kasi anong oras na din yun. At yun na nga mga paps, pagdating ko sa bahay, chinek ulit lahat. Yung spark plug at yung ignition coil, nagpalit na rin ako ng ignition coil kasi meron dito yung isang motor ay nilipat ko muna. Um, ganun pa rin, may kuryente pa din. E di binalik ko na lang yun sa akin. Tapos yun nga mga paps, chinek ko yung aking ignition coil, meron naman siyang kuryente. Tapos dun sa may spark plug, meron din kuryente. At chinek ko na rin yung mga wirings. Okay naman yung sa may ignition. Okay naman siya, lahat-lahat. At sabi ko, ano kayang problema na ito? At ayun na nga mga paps, kaya pala ayaw umandar nitong motor ko ay gawa dito sa hose dito.
Ito mga paps, buksan ko lang ilaw. Ah, pasensya na madumi. <laughs> Ito mga paps, gawa pala dito sa itong hose na ito na galing dito sa may gasolina na papunta dito. Ito mga paps, ayun, meron siyang leak dito at kung mapapansin nyo mga paps, tunutin ko lang. Eto, putol na pala. Yan pala ang naging problema mga paps, kaya ayaw umandar ng motor ko. Ayan mga paps, buti naisipan kong baklasin ang ang cover nito at nakita ko nga ito mga paps. Ayan, biak na siya. Ayan. Adi ang gagawin ko ay bibili ako ng bago nito at itong mga dumi na ito ay nabaklas na rin lang, ay lilinisan na natin ito. At doon sa may karburador, medyo may mga leak na rin, linisan na rin natin. Yan lang mga paps, sa mga naka-encounter ng ganito. Ayan, ang check nyo muna ito mga paps. Baka meron parehas na problema sa aking motor. Yan lang ang i-check nyo mga paps.
Dali, nga. Tek maingay.
At ayun na nga mga paps, nandun lang pala ang problema ng aking motor. <laughs> Kaya ayaw umandar. Kasi nagtataka ako kasi kompleto naman, may kuryente naman siya. At nagpalit na rin ako ng fuse at tinignan ko na rin ang battery ay ganun pa rin talaga. Uh, yun pala naging problema. At ito mga paps, ang isa pa sa nagiging problema ng smash, itong hose na ito, itong maliit na ito. Yan. Pag minsan nagkakaroon din ito ng bitak, eh yan, isa rin sa problema ng smash yan mga paps. Yun lang mga paps. Uh, shinare ko lang sa inyo mga ang pangyayari sa aking motor. Yun lang mga paps, ride safe.